Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 15 sugatan matapos mahulugan ng bomba ng fighter jet sa South Korea. Dalawang lalaki sugatan matapos magsaksakan sa Rodriguez, Rizal. 1 million pesos na halaga ng droga nakuha sa dalawang individual sa Rizal.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
15 tao ang sugatan matapos mahulugan ng walong 500-pound 225 kilograms na Mk82 bombs ang isang sibilyang lugar sa Pocheon, South Korea nitong Huwebes ayon sa Air Force at Fire Department. Dalawa sa mga sugatan ang nasa kritikal na kondisyon. Ayon sa Gyeonggi-do Bukbu Fire Services, ang mga bomba mula sa KF-16 fighter jets ay aksidenteng bumagsak sa labas ng shooting range habang nangyayari ang joint live fire exercises ng South Korean at United States Forces. Nasira ang ilang bahay at isang simbahan dahilan upang lumikas ang mga residente habang sinisugurong walang natirang hindi sumabog na bomba. Humingi naman ng tawad ang South Korean Air Force at nangakong magbibigay ng tulong sa mga naapektuhan. Samantala, itinuloy ng SOCOR at US ang kanilang Freedom Shield military exercises na nakatuon sa paghahanda laban sa mga banta mula sa North Korea. Sugatan ang dalawang lalaki matapos mag-agawan at magsaksakan gamit ang isang bolo sa barangay San Isidro, Rodriguez, Rizal. Kinilala ang mga biktima na sina alias Mark, 51 taong gulang, may asawa, at si alias Patrick, 31 taong gulang, parehong residente ng nasabing barangay. Ayon sa saksi, narinig nito ang malakas na ingay mula sa labas at nang tignan, nakita niyang nagsasaksakan ang dalawang lalaki. Agad naman itong tumawag ng tulong mula sa barangay na nagresponde sa insidente. Parehong isinugod ang mga biktima sa ospital matapos nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nakuha mula sa kanila ang isang bolo na may habang 25 pulgada. Patuloy na inimbestigahan ng mga otoridad ang motibo sa pangyayari. Timbog sa isinagawang buy-bust operation ng dalawang individual matapos mahulian ng iligal na droga nitong Miyerkules sa Rodriguez, Rizal. Kinilala ang mga suspect na sina alias Angie, 30 anyos, at alias Patrick, 44 anyos, na parehong residente ng nasabing lugar. Nakuha sa mga ito ang 6 na piraso ng silyadong transparent plastics na may lamang hinihinalang shabu at may bigat na 150 grams o tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 1 milyong piso. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang dalawang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. In thy name. In thy name, showing po ito, nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.